Hello, mga kasyurikat ug sa mga katkat. Hello, hello, hello. It's a good day today. Actually, ano talaga siya, makulimlim at minsan umaambon. But anyways, nandito ako ngayon sa nahanap kong, na-discover kong castle dito sa Malmö. So, pinuntahan ko siya para may pang-vlog naman tayo, mga kasyurikat, di ba? Para may maipakita naman ako, may maipakita ako sa inyo na magandang tourist spot dito sa Malmö, Sweden. So, ito na nga, pinuntahan ko tong castle na ito. Tingnan natin kung gaano siya kaganda. Kasi marami talagang mga castle dito sa Sweden, mga kasyurikat. Kailangan lang natin i-explore. So ito na nga, naglakad-lakad na ako papuntang castle, sa harapan ng castle. Ayan. O, di ba? Maganda din siya, mga kasyurikat. Surrounded by water. Ayan. Ang ganda niya. Tingnan natin sa loob kung maganda ba talaga doon sa loob. Kasi sabi ng ano, may museum daw siya, kaso may bayad. Tingnan natin. O, di ba? Ang ganda ng paligid niya. O, di ba? <laughs> Tara na nga, punta na tayo doon, mga kasyurikat. Ang dami kong daldal. Maglakad na tayo papuntang loob. Malay natin, baka may mahanap tayo doong Junjun. Eh, kaso lang, sa tingin ko, walang masyadong tao. Walang masyadong naglalakad. Pero malay natin, di ba? Nandoon sa loob. Nandoon si Junjun. <laughs> Ang ganda ng ambience dito, mga kasyurikat. Siguro kapag may araw siya, ang ganda. Tara, pasok tayo sa loob, mga kasyurikat. Pasok tayo sa loob ng bahay namin. Ito yung bahay namin, mga kasyurikat. Charis! <laughs> But anyways, ito na yung loob, mga kasyurikat, at ito yung ano, yung museum. Kaso lang hindi tayo papasok ng museum kasi nga may bayad at wala akong budget ngayon, mga kasyurikat. <laughs> Taghirap yung bakla, Diyos ko. Pero ayan, ilibot ko pa rin kayo sa ano, sa loob ng castle, kung gaano siya kaganda. Ayan, ito yung loob ng castle. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda. <laughs> Maraming mga castle dito sa Sweden, mga kasyurikat. Kaso lang, ang lalayo, wala kasi akong sasakyan at hindi ako marunong mag-drive. Kung siguro kung may sasakyan lang ako, i-explore ko talaga yung mga castle dito sa Sweden. O, di ba? Mag-smile ka dyan, Akira, Shurikat. Diyos ko, ayaw mag-smile ni Shurikat. Dapat marunong kong mag-smile. Ang ganda-ganda mo, besh! Para kung si ano, Petrang Kabayo. <laughs> So, may part siya sa castle, mga kasyurikat, na under renovation. At ito yung pinaka, ano niya, yung pinaka paligid ng castle. Maliit lang siya, pero maganda din siya, mga kasyurikat. Ang ganda ng ambience dito.